Kayang-kaya! Woo! Kayang-kaya! Habang buhay may pag-asa, huwag ka nang lumuha. Nandirito na kami, ayusin natin ang problema. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan.
Pilipinas, welcome sa ating inyong, inyong paboritong programa tuwing Sabado ng hapon, alas kwatro, ang programang Kaya Mo Yan sa D Z R H. At uh, pababatiin ko natin ating partner na mas maginhawa na ang lalamunan niya, partner Cory Quirino. Magandang hapon, partner. Okay. Habang hinihintay natin na uh, ang signal at uh, sa mga oras na ito, siyempre, uh, nais natin batiin siyempre ang Gilas Pilipinas, nakabalik na sa bansa, Coach Tim Cone, Co- yan, partner Cory.
Partner Ricky.
Binati ko na ang Gilas Pilipinas.
Yes.
Welcome back, Coach Tim Cone, Coach Jong Uichico, at lahat ng mga star players ng Gilas Pilipinas. Job well done. Tumaas naman ranking natin. Good afternoon, partner Cory. Okay.
Ricky, at sa lahat ng ating mga kababayan, magandang hapon po.
Yeah. Magandang hapon, magandang hapon. At uh, mga mainit na balita, siyempre, uh, in a week's time, magaganap na ang uh, SONA ni Pangulong uh, Bongbong Marcos, no? At uh, sinasabi nga dito na inaabangan na napakarami itong, itong magaganap na SONA sa July twenty-two. Maliban dyan, siyempre, basahin ko lang ito, partner, no? Ang Pilipinas ay uh, minamata ang top three in Southeast Asia Internet connectivity by twenty twenty-eight. That's good news para bumilis ang internet con- connectivity natin.
Mm.
Ang Pilipinas ay uh, nakatalagang maging third highest ranking internet connectivity in Southeast Asia. Uh, patuloy ito sa, go- sa government effort magkaroon ng mas mabuting connectivity. Ayon sa Department of uh, Information and, Tech- and Communications Technology, D I C T Secretary Ivan Uy, ang bansang Pilipinas ay ika-anim sa internet penetration sa mga Southeast Asian countries. Ito ay pag-angat mula sa ninth uh, ninth point, no? Ninth uh, place sa uh, partner Cory. Sabi ni Secretary Uy, eh, talagang nagawa nila ito within two years. Sinabi niya ito sa naganap na Build Better More Infrastructure Forum sa New Clark City. Ayon kay Uy, ating pra, ang kanilang target ay ma, ma, patuloy ang trajectory of fourteen percent increase in index sa mga nakalipas na taon, and hopefully by twenty twenty-eight, eh, top na tayo, top three sa ASEAN. Yan, yan ang magagandang balita, no?
Mm-hmm.
Kagaya ng programa natin, kailangan na kailangan natin ng internet, partner, no? Kahit saan tayo, pwede magprograma. Okay, may mga balitang malalaki, partner, mula sa Department of Agrarian Reform, partner. Go ahead. Yes, at si...
Okay, mula sa Department of Agrarian Reform, ito na ang bagong balita.
Yes. Ayun.
Ang D A R one hundred thirty-seven thousand titulo ng lupa sa one hundred forty thousand properties.
Ganun kadami, ha? Wow. Yan. Yes, ang ang balita yan, partner Cory, no?
Ni President Bongbong Marcos.
Oo. At uh, sa report ni Secretary Conrado Estrella the third, yan.
Oh, inihayag ni
Go ahead.
nakapamahagi ng kabuang one hundred thirty-seven thousand. Napakalaki yan.
Yes.
sixty-one thousand ektarya ng mga lupang pang-agrikultura sa loob ng dalawang taon. Napakaganda naman itong track record na D A R.
Gandang balita yan.
At napakasaya naman ng ating mga mag-
Yan. Yep. Dahil dyan,
sa unang, uh, sa unang uh, six na lam-, lamang ng twenty twenty-four, nakamahagi na tayo ng kabuang forty-two thousand titulo ng lupa. Oh. At sa kabuang one hundred thousand titulo ng lupa sa pagtatapos.
ng taong kasalukuyan.
Yan, partner, ang goal ng one hundred thousand titles.
Yan. Yep.
Pa? Mm. At ala, at saka walang tigil po ito. Tuloy-tuloy pa rin ang proyekto ng D A R sa pagbibigay ng titulo sa mga magsasaka.
Mm-hmm.
one hundred sixteen na proyektong patuloy. Sumasaklaw sa three thousand eight hundred ektarya sa buong bansa.
Ayun.
Nagkakahalaga ng one point three billion, partner.
Wow!
Di ba sabi nila ang tubig ay buhay?
one point three billion.
Laki ha?
Ayun. Si
Mm, laki nito.
na din yan para sa ating kalusugan, partner, yung tubig.
Oo.
Sinabi ni Estrella na pinaplano ng pagbibigay ng mga suportang sa
Yan.
ano nyo, yung storage facilities. Tapos yung tissue culture facility na greenhouses.
Ayan. Oo, yan. Maganda rin yan.
Para matulungan agrarian reform beneficiaries sa pag-iimbak at pagpaparami ng kanilang mga pananim.
Ayun.
Napakahalaga ito nila din doon, di ba? May seedling bank sila doon.
Oo.
Tapos sinasabi din ng D A R ang pangako ng kasalukuyang administrasyon sa reformang agraryo at pag-uunlad sa kanayunan sa pamamagitan ng pagtiyak sa pagmamay-ari at pagbibisyo upang bigyang kap mga magsasaka ng Pilipinas.
Ayun.
Nabanggit ni Estrella na ang D A R ay
Ayun. Okay. Ang signal ng ating kasama ay nag-fluctuate, no?
outstanding action performance.
Iyan. Ito yung ano, partner, eight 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 Complaint Center na one hundred percent outstanding action.
Oo.
Yan.
Yes.
In other words, natugunan yung mga itinawag sa eight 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 Complaint Center.
So in short, may action.
Congratulations. Correct.
Na-actionan. Mm-hmm.
Correct, correct. At uh, congratulations again sa Department of Agrarian Reform, siyempre sa pangunguna ni Secretary Conrado Estrella the third. Yan. Yan ang mga mainit na balita sa mga oras na ito.
Yes.
Siyempre, partner, no? Of course, uh, inaantabay pa rin natin, siyempre, next week kasi magpupunta na sa Paris ang ating mga atleta para sa Olympics twenty twenty-four. So at this point, siyempre, we wish them luck.
Oo nga.
Bring home the gold. Bring home the bacon sa mga Pilipino atleta. At siguro by next weekend, ating babanggitin, partner, yung mga kabahagi ng Philippine contingent sa Olympics, Paris Olympics twenty twenty-four.
Yes. Oo. Oo.
Yan.
Bandila ng Pilipinas.
Yes, yes. Sa oras natin, four forty ng hapon, partner, pagbalik namin ni Partner Cory, kagaya ng binanggit namin noong isang linggo, mauuna na sa ating programa ang Happy, Healthy at iba pa at wellness at paano maging mas well ang ating mga kalusugan. Mind and body Health, live healthy. Yan. Sa ating pagbabalik, standby po mga kaibigan, magbabalik po ang Kaya Mo Yan sa D Z R H.